Tumbok po ang house namin. Ano ang magandang ilagay in front? This question is actually good, mga kapakbet. Ang tumbok na bahay, mga kapakbet, ay malas at isa ito sa mga iniiwasan na bilhin at pagtatayuan ng mga establishments. In English term, ang tumbok ay T-junction. Kapag ang bahay ay tumbok, ang swerte ng mga naninirahan ay maapektuhan. Para makaiwas, mga kapakbet, iwasang tumira or magpatayo rito. Pero what if dito ka na nakatira? Ganito siya kontrahin. Una, maglagay ka ng mga halaman sa harap ng bahay tulad ng snake plants for protection and mas slow down ng energy mula sa daan papunta sa bahay. Pangalawa, magsabit ka ng black obsidian crystal sa labas ng bahay. Pangatlo, pwede mong i-extend ang daan papunta sa bahay para mawala ang T-junction position. Ganun lang kadali, mga kapakbet. Sana ay may natutunan kayong bago mula sa amin. Master Michael here, simplifying Feng Shui for everyone.